Hello guys, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Magandang hapon po sa inyong lahat. So, dito guys ay nakalimutan ko pong ituro sa inyo ulit itong money cowrie shell. So, dito guys, nakikita po ninyo yung money cowrie shell doon. Three pieces po siya guys. Dito, siguraduhin po ninyo na kung mayroon kayong money cowrie shell, either po yan ay hinuhugasan ninyo sa tubig ulan o kaya sa ano guys, sa tubig na may asin. Ayan guys, para ano, para maga ano ninyo, para ma-cleanse ninyo ito na shell, na isa po ito sa pinakamaswerteng shell guys. So dito, maglagay kayo sa wallet ninyo ng three pieces. Maglagay din po kayo sa ilalim ng unan ninyo ng three pieces. Ayan, kung may mga negosyo kayo sa may mga kaha ninyo, lag-, maglagay kayo ng coins, mga kristal ninyo. Ayan, coins, kristal, at money cowrie shell. O kaya yung mga paborito ninyong mga beads o mga ano guys, ihalo po ninyo ito. Uh, pwede po ito guys na lagyan ninyo ng ano, ng, lagyan po ninyo ito ng coins. Yung lalagyanan ninyo ng mga coins guys, lagay po ninyo ito. Kaya hindi yung malalagyanan ninyo, yung malalagyan ninyo ng mga pera ninyo na bentahan ninyo o mga bag ninyo, mga wallet ninyo, lagyan po ninyo ito ng money cowrie shell. Dahil ito guys, kaya po siya tumatawag, tinatawag na money cowrie shell. Dahil po siya, isa po siyang money sucking, money sucking. Ay guys, um, pag nagbulong po kayo dito guys, yung nakikita po ninyo yung, yung panakabunganga niya. Yan guys, pag nagbulong kayo ng kahilingan ninyo, dyan po ninyo sa bunganga niya ibulong. Ayan guys, so bakit ko ito binababad lagi dito guys? Sa isang basong tubig. Minsan nakikita po ninyo sa mga live ko guys, diba noon, nung palagi akong nagla-live guys. Ang hirap po kasi nang hindi ko hawak ang ano ko guys, maraming nandito ang amo, kung wala yung amo, nandiyan naman yung mga alaga. So, itong gawin ninyo, ibabad ninyo sa isang basong tubig ganito. Tatlo lang po or mas marami, okay po. Ang gawin ninyo guys, gawin ninyo, panghugas ninyo sa yung, inyong mga kamay, sa inyong mga mukha, bago po kayo pumunta sa isang transaksyon o magbenta ng mag-open ng mga negosyo ninyo or something na na guys. Ngayon, kung marami kayong money cowrie shell guys, ang gawin ninyo, kumuha kayo ng mga spray bottle. Yung mga spray bottle na ganito guys.
Lagyan po ninyo ng tatlong pieces na money cowrie shell dito sa loob niya. Then ito guys, gamitin ninyo na pang spray. Ayan. Pang refresh. Huwag ninyong hahaluan ng kung ano-ano guys ha. Basta plain lang siya na tubig na ganito. Ayan. Either tubig ng ulan, pwede po yan guys. Um, pang-spray po sa mga negosyo nyo. Doon po sa, di ba, yung mga wall, mga upuan, mga mesa na ginagamit ninyo sa negosyo ninyo araw-araw na ano guys, gamitin po ninyo ito bilang panglinis itong tubig niya. Ayan guys, pwede anytime, unlimited ho kayong gumamit nito. Hayaan nyo lang kung mer marami kayong money cowrie shell guys, meron po kaming tinda. Ayan, three pieces, kahit po three pieces lang. Ilagay ninyo dito sa loob nito, gawin ninyong pang-spray. Kahit po sa bahay ninyo guys, pwede po. Ayan, kung pwede niyo, gusto ninyo, ano guys, gusto maglagay kayo sa panligo ninyo, pwede po. Dahil ito po ay money sucking. Money sucking. Tutulungan ho niya kayo para ma-remove po yung mga blockage ng pera. Ayan guys, tutulungin po niya kayo para maghatak ng pera. Ito po yung silbi ng, ng money cowrie shell guys. Uh, dito, meron po kaming benta guys. Para hindi na po kayo mahirapan maghanap. Meron po kaming benta. Dito, o kaya meron kang pupuntahan o na meron kang mga transaksyon na ano guys, na anytime naman pwede kang mag-spray, di ba? Yung mga katransaksyon mo na mga ano ganyan, bago ka mag-start ng ano guys, mag-start, mag-start na makipag-usap, makipag-shake hand, sprayan mo muna ng money, ng tubig ng money cowrie shell yung kamay mo para ho maging mas smooth o mas madali mo silang mapapa-oo, makukumbinsi kung ano man yung sinesale mo o yung mga ano mo guys, na ano ninyo, pwede ninyo itong spray, gamitin yung tubig nito, spray ninyo sa mga car, sa mga sapatos ninyo, panlinis ninyo sa kung saan saan na yung daily na ginagamit ninyo guys. Para ho mas madali po yung pasok ng pera. So dito guys, kung kayo po ay naniniwala sa mga ganitong bagay, pwede po ninyo itong gawin. Ngayon naman guys, kahit, kahit po ilang spell o ilang ano po yung tinuturo ko dito, kung wala kayong paniniwala at nasa ha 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 pa rin kayo na ano, ayan guys. Pero yung ano guys, alam mo yung malakas na insulto na kinoment dito is blinak ko po sila. So sorry na lang sila kung hindi sila maka <laughs> hindi na sila <laughs> makakopya ng mga magic words. Ayan. Sorry na lang sa kanila. Kasi ayaw ko ho ng mga negative dito guys. Ayaw ko ho ng mga negative. Hindi po ako nag-entertain and lalong-lalo na hindi po ako nagkikipag-away. Ayan guys, so dito ang gawin ninyo para humapagana ninyo ang money cowrie shell ninyo. Again, again guys, kung wala po kayong money cowrie shell, meron po kaming benta. So maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang hapon po. Mapagpalang araw po sa inyong lahat.